Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so today, balik ginawa kanina rin Foreman. So nagbuhos tayo kanina rito ng rampa. Ayan, so rampa ng ano rito, garahe, papasok yung sasakyan natin. Then yung poste, ayan, so inilipat natin sa kabila kasi dito tumama yung poste niya eh. So hinukay namin kanina, so inilipat natin dito. Okay. Then kanina isa binuhusan na rin ni Foreman yung nag-iisang poste para dito. Okay, yung isang poste na kakabitan ng ating grills, ayan. So ka-height siya guys nung ating asinta rito. Okay. Then dito naman mga master, so bali ano, continuation lang ako rito ng ano, ng asintada. Ayan, so pinatungan na natin. So ayan, bali ano, ilang patong pa tayo? 1 2 3 4 5 6. So anim na patong pa. So papatong, ganito siya ka-level mga master dito. Ayan, so ganyan siya kataas, paparehas natin. So simula rito hanggang dun sa dulo. Okay. So yun lang muna, bali in-update ko lang kayo today. So maraming salamat po.